Ay, nasaan? Sino pa nakukuha nyo? Eh! Dahan-dahan na, huwag mo itulak! Ang laki daw ng mangga.
Tilaw, show your boots. Show your boots.
Ang laki daw ng mangga. Yung pa pala papaya. Hmm, bait naman ni Caleb.
Nasaan yung pukyutan dito?
Wala na yung pukyutan.
Dito sa dulo?
Sila, layo na narating.
Si Regine!
Bebe! Bebe! Bebe!
Baka naman naputi na.
Grabe naman.
May baka eh.
Wow, dami mangga.
Nasaan yung ano? Yung putak dito, nawala na.
Ang dami pala ditong ano, puno ng mangga.
Regine, may baka sa likod mo!
Alam ko, kita ko. Tatakutin mo na naman ako eh.
Bakit? Nakakita ka na mangga?
Dini daw sa ano? May pinatitibaan dati. Saan ka dating kubo?
Yan.
Dini?
Yun.
Saan?
Yun.
Dini po, may dating kubo dito. Naghahanap kami mangga, wala kami palang bunga.
Hindi ah, may mga bagsak nga eh. Oh. Ay, ang dami.
Nasaan? Aray, dini, dini.
Aray, dini parang di mo.
Aray, ang dami din bunga. Saan?
Dini.
Ayun! Ito, may mga bunga oh.
Ayun o, ang dami bunga oh.
Ito oh.
Ito, yan, nakita na namin. Saan?
Isa.
<laughs> Isa. Yung laki. Isang halaman. Yan. Pero madaming bagsak oh. May pinatitibaan saging na andado dito eh.
Wala na.
Nahinog daw.
Yan, ang dami naglag na.
Yung, yun, yung saging katibain.
Wala na. Nalaglag na.
Magulang na, yun.
Iisa na lang ang nakita namin.
Ay, madami pa lang siya.
Ayun oh, matataas, dalawa.
Eres, aba. Tatlo, ayun o, apat, lima.
Wala tayong saging.
Nasa pinakataas.
Ay, ay, ay.
Are, are, magulang na are.
Para kang ano eh.
Oh!
Para kang taga Maynila eh.
Yan. Nasaan?
Ano, akin na lang.
Nasaan?
Ay, madalang na.
Kunin ko.
Hindi, hindi pa Caleb.
Nasa pinakamataas, paring Arnel.
Baka kayo. Nasaan?
Ayun oh, kitang-kita ko lahat oh. Lahat yung nasa itaas.
Yan, nakita na. Nasaan? O, yung nga, yung malaki nga.
Kaiyan.
Sana naman ang location eh.
Hindi naman pala sa ano.
Sa kubo. Be, akit ka be?
Oh. Doon.
Nahulog sa mangga. Ang dami palang laglag na, oh.
Ala ay, may, nanga, may nakapangain na oh.
Nasaan?
May balat?
Ay!
Ah!
Akit ka, Caleb!
Yan.
Ang lalaki oh, tinan mo.
Kaya nga, kalalaki. Sayang.
Papa, Caleb, close ang mouth.
Aba!
Daming niknik.
Huwag na! Baka may hinlulumbo dito, di.
Baka hindi malaglag, Terence.
Mangga walang niknik. Tayo, hanap tayo ng walang niknik.
Ano, ang dami nga, ang dami nga, ang dami nga.
Ang dami. Ay, oh, pinangain niya, kumare. Oh, bago pala.
Baka kabag.
Yes, ay, kapag yan, eh,
Kabag, ay supsop! May
Ha?
linis na linis.
supsop! Ay, supsop ng kabag!
Hindi, yung tao ako, kinabag na ang tiyan.
Linis na.
Ayan o.
Linis na linis na yung buto.
Wala di pala kwenta na.
Diyos ko, Jabo, ako isasama mo pa sa vlog mo.
Ayun ho, magnanakaw ng mangga.
Eh, kung diyan kay yayaman eh, kumare.
Ayan. Bili. Saan?
Ayun, oh, yung isang peraso, makalat.
Ito ang may-ari ng vlog. Ito ho si ano. Yan, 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 yan.
Ari ng vlog pala, hindi pala.
Oh, ganda.
Pandalas, pag inalaglag pa, sayang.
Dandahan. Importante, hindi malalaglag sa lupa. Yan! <laughs> Sa, wala na.
Eh, nako! Nako! Si kumare.
Yan na yun.
Siya, nag-chip yun!
Hmm.
Wala, sumabit, kaya nalaglag.
Utang ina, pagkakalaki nga.
Gutom ka na. Ay, Jabo, hindi. Uwa ka na pala. Hindi ka natatagal ng isang buwan din eh. Sa Pilipinas.
<laughs> Patay ka.
Kaya ka na.
<laughs>
Parang nagtali ba yung ano?
Pero kulang pa siyang binibigay ko. Ano, siyempre pagka...
Wala tayong dalang tali.
Ha?
Wala.
Paano? Bala ko sana hindi yung sumputin.
Ate,
Oo, kaya ko yung akyatin eh. Jabo, payagan mo akong umakyat.
si Papa! Tapos si Caleb, ang tingin! Koko! Oo, kung ga, ba't di ako sinasama niyo sa gubat? Oo. Ba't di ako sinasama niyo din eh?
Dati ako'y mangangakyat din eh.
Hmm? Papa, na hindi ka na makakit dyan.
Ang dami pangunguhanin eh.
Hindi na gumalaw.
Ay, hindi na gumalaw eh.
Ako lang ito na lang, kung kukunin natin.
Ay, ba't ala? Ay, hindi.
May hinog ka?
Yan, magulang na. Ang ganda.
Mo.
Hmm.
Para hindi maano ang mangga.
Hindi na mababa, baka
Eh, for the vlog. <laughs>
Ayan, hinog na. Iwan na yung mga Mary yung isa.
Wala dito.
Wala na, tinanggal dyan.
Ayun yun, nandun sa isang...
Ano sa iba?
Sarap ba?
Paano mga amisis, kakat na natin ang video mo. Wala kami mangga ha. Okay.